Yun ang magandang hapon mga ka-Elark, no? Welcome back sa ating munting YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa tabing dagat para i-flex ko lang sa inyo na ipakita ko lang yung ano namin. Sa nakikita ko ngayon yung basura talaga. Dahil pag ganitong habagat season at saka nag-uulan, bumabaha yung mga basura na galing to sa mga mga ilog na ano dito sa may hanginan, dito sa may parte na lalo dito sa harap namin kasi may dalawang ilog kasi, ilog doon at saka ilog dito. So ito, tingnan nyo yung basura. So ito nga yung ano no, mga ka-Elark, yung basura. Bale ito harap namin to. Ayan yung bahay na aking pamangkin, tapos yung bahay pa ng isa kong pamangkin, tapos ito. Ito kasi yung ilog. Yan, ilog, ilog to eh. Pagka malakas talaga ang ulan tapos bumabaha, yung basura doon galing, inaanod niya at pumunta rito. Ito. At saka doon banda mayroon ding isang ilog roon. Baga yung basura hinahakot niya papunta rito. So kailan ba ako dumating dito? March. Bale ito yung pinaka ano, una kong nakitang problema sa dito sa ano nga, tabing dagat nila kasi yan yung mga basura na yan, karamihan pa naman plastic. Yung mga yan, mga plastic na yan. Tapos <coughs> ito, kitang-kita mo naman talaga oh. Mayroon pang mga ano, yung may kahoy, yung puno na may mga tinik, aroma kung tawagin. Ito, ito tulad nito. Yung may mga tinik na kahoy, ang dami, kaya pag kami na, naninisid sa gabi, ini, ano, iniingatan talaga namin matapakan tong mga ganitong klase. <coughs> Yung aroma. Dami! Ah, nanlalambat. Wala pa tayong mahanap na aroma eh. So ito nga ano, yon yung itong mga basura na ito, yan. <coughs> Di naman talaga lingid sa kaalaman natin na ito na masama talaga to sa dagat, ang epekto niya sa dagat ano, kasi ito hindi daw to basta-basta na ano eh, na nabubulok. Ayan, ano rin. Pansin nga namin pag naninisid ako, kahit ako naninisid kami sa gabi, ang daming nakikita diyan ng mga basura sa ano, sa ilalim. Ito. Ito naman, di naman masyado talagang puno. Pero ito, marami talaga itong nakaraan. Medyo bawas na nga ito eh. O, ayan oh. Yan oh. Mga ganun. Hanggang doon yan. Tapos lalo na dito banda sa amin tapat ganyan rito. Kaya kung titingnan mo talaga, parang nasisira yung ganda ng ano natin, ng kalikasan dahil sa mga basura na yan. So ang ano ko sana, <coughs> meron sana akong gustong gawin dito, no, sa hindi lang dito mismo sa aming tapat, kundi yon yon kasi maingay, kaya maingay, mayroong ano doon, bako. Lalagyan kasi ng seawall yan mula roon sa bayan mismo papunta rito sa aming barangay, papunta rito. Yan. Mula doon sa bayan, magkakaroon siya ng seawall hanggang doon sa pinakadulong bahagi ng sityo na sasakupan nitong barangay namin. Kaya ano, maingay. At saka yun nga, no, part tungkol naman dito sa balik tayo sa basura, no. <coughs> Hinihintay ko lang na ano eh, na umanap lang ako ng tiyempo na makausap ko yung aming barangay captain dito, at saka sunod, uh, magsasadya rin tayo sa, sadyain natin mismo yung munisipyo para hingiin yung ano, mag, ipaalam natin sana. Ang gusto ko sana mangyari sa loob man, sa loob ng isang ling, ah, isang linggo, yung isang araw ng linggo na yon, dahil dahil pahinga naman talaga pag linggo. Ba, bali ang gagawin nyo sana, maglilinis kami rito. Mag, mag, magyayaya na lang ako ng tropa na volunteer lang na makakatulong ko sa paglilinis. Kasi sa totoo, meron naman tutusin, meron namang landfill doon, yung yung baka ng basura doon banda sa bundok doon. May hukay sila roon, tapos doon binabaon yung basura, tapos sinusunog. Ang ano nga lang siguro dito, yung truck, yung garbage truck na ano, na umiikot dito, parang wala or mayroon na siguro, di ko pa masyado nakikita. So ang gagawin ko sana, yung lilinisin namin basura, iipunin ko na lang doon sa tabi. Tapos kahit kami na lang yung ano, yung magdadala roon sa ano, sa <coughs> mismong tambakan, yung sa hukay. Kasi mayroon namang service diyan kahit papaano, yung tricycle namin, may tricycle naman diyan na luma, gasolina lang. At saka kaya gusto ko ring ipaalam sa barangay para may mag-provide sana. Gusto ko magkaroon ng bota kasi nga yung nabanggit ko kanina, no, yung mga tinik ng aroma na yun, nakabaon yan. Mahirap kasi makatinik yan, mahaba ang tinik eh. So sana mayroong bota at saka gloves, no. So kailangan ko ng ano sa barangay ng basbas. So ito yung sinasabi kong aroma, oh. Ito. Yan, napakatalas po ng tinik niyan. Yan, matigas. Oh. Pag so pag wala kang buta, ah, tagos to sa tsinilas kahit ano, pero pag may buta ka, hindi na to tumatagos eh. Yan, yung aroma na yan. Kaya yun, sana yun ang susunod kong plano, no, mga kailark. Sana matuloy. Sana matuloy yung plano ko na yan para Ah, malinis na rin. Although ano, makipagtulungan pa rin ako sa barangay dito. Para ano, tsaka kailangan ng mga sako pag-iistakan. Kasi pag nilinis na yan, isisilid sa sako. Tapos dadalhin doon para hindi na magkalat. Doon sa landfill, no, mismo. So, yun, para naman gumanda. Pag lalo pag amihan daw, sabi ng mga pamangkin ko, pag amihan season, yan, yung basura na yan, ibabalik ulit dito yan. Ibabalik ulit ng alon, papunta rito sa tabi. Lalong mas mahirap yun kasi yan, kakalat na yan doon, malapit sa kabahayan namin. Eh, pag amihan pa naman dito, ang lalakas talaga ng, ang lalaki ng alon. So matatambak ron yan. So yun, lalamukin or ano man, ano ng mga bata. Kaya yun, uh, sana mag ano yung matuloy yung pinaplano ko na ano, na malinis nga ito. Unahin muna. Doon kasi wala naman masyado eh. Dito lang banda. May bukana sa may, may mga bukana kasi ng ilog. Yun talaga yung pinaka ano, daluyan ng mga basura. <clears throat> Ito, tulad lang nito. Itong kumpol na ito ng basura. Yan, napakahirap niyan. Pag yan nakarating doon sa laot. Ito may aroma na naman oh. Ito. Yan, yung mga yan. Yun, tsaka yun. Ayun, daming aroma oh. Ayun pa. Sako, bota at saka gloves para hindi naman masyadong maano sa kamay. At saka yun, yung malapit lang naman yung landfill dyan. So balik, kahit ako na lang yung ano, mag maglalagay na lang sa ano, sa tricycle na luma dyan, tapos sa gasolina sagutin ko na lang. Ayun, sana ano, i-ano nyo rin na sana matuloy yung aking pinaplano, ano, sana matuloy para malinis na yung ating ano, baybayin, ano, baybayin. So yun yun.
Maraming maraming salamat ulit sa panonood ng aking munting YouTube channel, ano. At uh, sa mga napadaan lang dyan sa channel ko, paki ano na lang, subscribe, uh, hit the notification bell para yon yung adikain natin na ganito, para updated tayo sa mga video. Itong paglilinis nga ng ano ng ating coastal area. So yun, maraming salamat, maraming salamat. Bye bye.